Hello guys! Nandito tayo ngayon sa swimming pool ng University of Antique. Hindi pa ito yari. Ito ay Olympic-size swimming pool na mayroong 10 lanes. Ayan, tingnan nyo. Wow! Amazing! And by the way, anong mga makikita natin dito sa paligid ng swimming pool? Umpisahan natin dito sa likod. Ayan yung female dormitory. Ayan. So imagine para kang Disney princess na bababa dyan, no? Tapos paglabas mo, pagising mo, maliligo ka agad sa swimming pool. Charot. So ayan yung dormitory. Galing dito, papunta doon. And sa likod niyan, yung sa taas, ayan yung Bamboo Hotel and College of Business and Accountancy. Sa taas niyan, College of Computer Studies. Sa likod pa niyan or hindi nakita, natatabunan na ng Bamboo Park or Mini Forest ay ang College of Engineering and Architecture. And ito naman, yung Pakiusa Hall o yung tinatawag nila dati na Cultural Center. And according to Sir Crespo, the President of UA, balang araw dito, may building na itatayo dyan. For now, hindi pa sure kung ano ang magiging purpose. But one thing is for sure, no, ang area na yan someday, pag may building na lumabas dyan, magiging beneficial sa mga UAians or sa mga taga-UA. Excited na ako mabuo itong swimming pool and maybe someday makapag-swimming rin tayo dito. So share ko lang. Bye-bye. Salamat.